Good morning, guys. Kasama ko baby, baby ko. Yan. Ito na muna doon sa taas. Best ever wake up in the morning. Okay, guys, good morning.
Good morning.
<laughs>
Mama! Magbablog si Papa, ah. <laughs>
Yung panganay ko tulog. Yan. Best ever wake up in the morning. Yan guys. Kami dalawa ng asawa, social distancing kami. Kakauwi ko pa lang, hindi po kami tabi. Ayan siya. Social distancing daw po. Sabi mo, hello guys, hello Kabulol, ikaw. Sige, bilis.
Hello guys, ay Kabulol.
<laughs> Ano, Kabulol o Kabulol?
Kabulol.
Ah, Kabulol.
Sabi ko Kabulol eh.
Ah, ito yung magandang, maganda sa umaga. Paggising na paggising mo, kita mo yung anak mo, asawa mo. Ayan. Hindi puro kurkong yung nakikita natin. Tagal kong hinintay yung, ay, yung oras na to. Tapos, ilang tulog lang, tapos na. Balik na naman tayo, guys. Eh, kaya sulitin. Gatas ng kalabaw. Pritong tuyo, itlog. Tamales. <laughs> Yan, game. Ito yung anak ko, guys. Kasama kong mag magbukas ng box.
Hello guys! So what's up, Kabulol?
<laughs> Loka na pa niyo yung. Oh. Ito yung mga noodles, Kate. Asan yung sabon, Kate? Saan mo dinala? Ito, ilag ilagay mo pa dyan sa toothpaste. Atcha! Eh! Saan? Wala na laman yung isang box. Yung assistant ko, alis na yung assistant ko eh.
Siyempre, hindi ka pa nagbubo.
Maandar na.
Ay, parang po yung pag kinina yung na Ay.
Kinain nyo na dati yan, yung pansit canton?
Opo.
O, lagyan mo doon.
Ay, bayot-bayot ko Uy!
Lagyan mo doon.
Bago pagsamahin-samahin yung mga nagpagluluto. Hello guys! Nag-ano kami? Nag... Nagpapata. Hello guys! Wala na, wala na mga box dito. At...
Ay, lang isang box.
Yeah.
Sandali, sa, uh,
Hello guys! What's up?
wag, wag. Sarado mo. Ilalabas natin.
Yeah.
Bitawan mo.
What's up? Hello! Hello! Welcome to
Yan, tabi ko na lang ito na, anak. Yan. Good morning, good morning. Masakit yung teeth mo. Hmm. Nagtoothbrush ka na ba?
Ano to?
Saan? Ano yan?
Ang paras nito, di ba?
Mm-mm, mm-mm. Ayan, guys. Oh, mas susugat yung teeth mo. Huwag mong gaganunin. Ready na tayo, guys.
Ay,
Ito na yung ano talaga. Saddest part.
ayaw kita uwi.
Ready to go na mamaya. Ha?
Ayaw kita uwi.
Hindi kailangan, anak. Para, para sa'yo rin. Para sa inyo ni Kuya. Kaya aalis si Papa.
Nanakbag.
Pagka-graduate mo ni Kuya, pagka grade two ka na, di ba? O pagka grade six mo, hindi na uwi si Papa. Ay, hindi na uwi, hindi na aalis. Uuwi si Papa, hindi na aalis, no? So, konting tiis pa.
Kala ko dumugo.
Huwag gagalawin.
Mm.
So, yan guys, ang dami. Puro grocery ang bitbit ko, guys. Grabe, yung iba pampasalubong sa mga kurimaw na kurikong.
Ah, sakit.
Ano? Ayan, mga agi-emote na yung anak ko, guys. Iba't ibang sakit na yung pinapakita niya sa akin. Ayan mo, ayos ko. Kiss ko na. Hmm, wala na yan.
Mm.
Wala na yan. Mamaya, tututbrushin mo. Na, tumutubo kasi. Toothbrush ka kaya? Try mo. Para mawala ang sakit. Toothbrush ka.
Mm.
Ayan lang mo. Ay, sumara. Kit! Tayo ka niya. Magagalit si mami niya.
Mm. Mm.
Kit! Bakit?
Mm.
Doon ka nga sa ano, sa kay mama para inom ka ng gamot. Ang gamot niyan, kailangan mo mag-toothbrush sa masakit ang teeth.
Ayusin mo yung pag-aaral mo, anak, ha? Babayaran ko yung mga star mo, no? No? Kayong dalawa ni Kuya, ha? Aral kayo ng mabuti, no? No? Ba't hindi sumasagot? Ya! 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 Pasok! Yan! Nagsara. Tara. Tayo ka dyan. Ya! Oh, tara. Hindi pa, tsaka ko pa ayusin mo.